Maayong hapon, guys, naa ko ipabot sa mga sundalo, no. Kamo mga sundalo, ayaw na mo sige sunod-sunod sa kuha kay mura man mong ikog nga nagasunod-sunod sa kuha. Inyoha pa ng sulsulan o inyoha pa ng sugo-sugo ng mga rebuilding in PE, Abu Sayyaf para ipapatay ko, maabot yung Malabog. Na mga rebuilding dito. Brad, patay na ko na, Brad. Muhatag ko nimo kuan award. Moabot ko dito sa Yulon Asuncion. Ipapatay na po ko sa mga antingan. Naunsa naman taon na taon. Eh, wala mo napulan sa inyong kabuang. Wala mo gikapuyan. Ako ra juy nahasol sa inyong trabaho. Unaon ninyo ba natagam naman gani ang gunman ni Digong. Nagpakaluoy mga ikat ni Digong gani nga President. Ayaw na lang po ko sugo, President, kay kung dili na ko ni mapatay, ako may mamatay. Ang hangyo tao ng gunman ni Digong. Tapos karon sige magsulsol na ng mga tawhana nga antingan. Ayun na lang kay kapoy na.